Isang mapagpalang umaga at malamig na araw po sa ating lahat mga kapatid. Maambon, maulan, makulimlim. Maulan po kagabi dito sa amin. Ayan, BH Party List mga kapatid, sa darating na halalan, huwag niyo pong kalimutan yan. Napakagandang party list na yan. Sa ngayon po mga kapatid, ayan, nakakuha naman ako ng gulay, kulay white, green, cardaba, blue, gulay, tapos ayun, kulay white, taho. Yan, tinabunan natin ng trapal, trigo po yan. Existing na po yung trigo natin. Hindi na po problema yung patuka ng ating alaga sa ngayon dahil sa awa tulong ng Diyos, marami pong nagbukas na opportunity na para hindi na po ako mahirapan sa patuka ng aking mga alagang pabo. Dahil maulan kagabi, tapos kanina bumaba sila, nagpaulan-ulan, kaya't basa sila lahat. Ayan, kahit may hapuan na po sila, talagang gusto pa nilang dumapo sa itaas ng bubong, sa itaas ng kahoy. Hinahayaan ko na lamang po mga kapatid. Dahil doon po sila humahapo nung tag-init. Iwan ko lang dahil tag-ulan na ngayon, iwan ko lang kung mag-a-adjust sila. May hapuan naman talaga sila doon eh. Ayan, basang-basa sila. Mahina, basa kasi sila mga kapatid. Titingnan natin dito sa bandang likod. Yung mga sisiw sa bandang likod. May nakasegregate kasi ditong 3 months old mga kapatid. Titingnan natin kung kumustahin natin sila. Agoy, inupakan yung saging. Ayun, delikado yung saging, baka matumba. Ayun na. Inupakan na nila. Ayan oh, tinatangag-tangag na yung... Pag hindi talaga nabakuran yung puno ng saging mga kapatid, talagang mauubos. Kaya nilang itumba. Aba, Bourbon Red. So, basa po sila mga kapatid. Salamat sa Diyos dahil ayun nga, hindi na po ako nahihirapan sa kanilang pagkain sa pagkakataong ito. Dahil marami pong pagkain akong nakukuha para sa aking mga alagang pabo. Napakalaking bagay na po yun mga kapatid. Hindi na po ako mai-stress sa kanilang patuka. Ayan po yung kaunting update natin sa malamig na umaga. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig!